Pero bakit dito sa Israel, tayo mga Pilipino, hindi tayo magkaisa? Minsan nananawagan ng pagkakaisa, gusto dalawa pa yung prosesyon. Eh kasi dapat yung santo namin yung dadalhin, yung santo namin yung ganyan, yung ganito, yung ganyan. Eh di kayo na lang. Tapos dinadamay niyo pa kami mga pare. Kapag hindi nasusunod yung gusto nyo, eh sabi kasi ni Father Ato, sabi kasi ni Father Ramil. O di kami rin yung nag-away-away, pero hindi namin yung gagawin. Hindi kami magpapaapekto sa kwento na alam namin nakakawasak sa kultura ng pagkakaisa. Ngayon nga eh, bawat lugar, bawat bayan, may Santa Cruzan. Dito sa Israel, pinipilit ng Philippine Chaplaincy na dapat yung lahat ng community meron ng mga dates. Hindi tayo pumupunta dun sa mga Santa Cruzan na colorum. Yung mga Santa Cruzan na kung saan-saan lang, na hindi natin alam kung saan nanggagaling. Nakikita na lang natin, meron palang Santa Cruzan doon. No? Tapos malalaman nyo na lang, nagbayad pala kayo ng 250. Ay, hindi na Santa Cruzan yun, business yun. Diba? Mga minamahal kong kapatid, ngayong araw na pinasisinayaan natin ang dalawang malaking ebentong ito, huwag nating kalimutan na ang nagbubuk